Ayan, tapos lagyan po natin ng isang itlog. Isa lang. Hindi dalawa, hindi tatlo. Isa lang. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. Ayan, it's me, your Ate Jeng. Magluluto po tayo ngayon ng tanghalian namin. Nasa likod po ng camera nga pala si Daddy D. Dahil katatapos lang po ng kanilang vlog. Ako naman po ay mamayang one o'clock pa ang aking pasok. Kaya pwede pa po akong um, magluto. Ayan, ang ating pong gagawin ngayon ay simpleng luto lang naman po ng ating chicken breast fillet. Fillet po ito. Naka-fillet na po yan. Binili ko dyan sa, binili namin Daddy D sa supermarket. Kasi naka-fillet na doon, tapos malinis na rin. Iga-grind lang natin mamaya kasi para siyang gagawin nating lumpia. Parang lumpiang chicken po ito, pero ang ating difference lang ay dito natin ibabalot. Tetestingan natin. No? Hindi ko po ito original recipe. Ito po syempre ay palaging nagpa-pop up sa ating mga social media account. Syempre subukan din natin at syempre gusto rin ni Otep yung paiba-iba naman ang ating luto ng ating mga manok, especially manok. Ano. Ayan po, seaweed po. Seaweed wrapper o yung nori sheets. O, tingnan natin kung ano ang ating <laughs> kahihinatnan mamaya. Unahin na natin ang ating sibuyas at bawang. Nandito po kami sa aming boarding house kasi nga may pasok ako mamaya. Ayan, nandito na rin. May pasok din po si Otep. Malapit na pong matapos ang pasok ng mga nasa basic education. Kasi nga parang babalik na sila sa petsa natin dati na June ang pasukan. Saka para makaiwas po sila sa sobrang init sa summer. Baka mag-end po ang class nila mga first week po ng April. Tapos na sila. Tapos June na po ulit ang pasukan.
Kayo.
Kami, walang pagbabago pa sa college kasi ang ano po kasi, ang college kasi, iba dalawang ano kami, uh, semester kami. Di syempre, medyo mahirap po kasi i-adjust yun. Yun ang problema pag sa college. Medyo mahirap siyang i-adjust dahil dalawang sem yun. Paano? Paiikliin yung, o, paiikliin namin yung bawat semester para makasunod. Pero siguro unti-unti ang mangyayari. Para mabalik din kami sa June yung ano namin, start. Pero sa ngayon, hindi pa. Sa basic ed kasi madali lang yun eh. Madali lang siyang gawa ng paraan.
Parang every three weeks meron silang exam, prelim, tapos periodical, o tapos malapit na ulit, last na isang exam na lang si Otep. Matatapos na ang klase nila. Diba ang bilis lang po, parang ano lang. Parang hindi lang natin napapansin basta-basta lumilipad ang araw. Lumilipad talaga yun, no? Bilis ng takbo ng araw. Hindi ko masyadong pipinuhin muna kasi nagdala ako ng aking food processor. Binitbit ko yung nasa bahay. Kaya kahit medyo malalaki lang muna yung gayat ko, okay lang po ito. Pabalatan ko lang yung, yung bawang. Tapos may sibuyas. Tapos bumili ako ng onion leeks. Yan. Get-getin ko lang. Isama ko na po yan mamaya sa pag-grind. Pero ito baka unahin kong i-grind. Para malaman natin kung uh, total ba yan. Ang mahirap niyan kung hindi na pala yan tumatakbo. Tagal-tagal ko na hindi nagagamit yan eh. Pero sabi naman ni Daddy D ay nagagamit ng Team Harabas. Kaya malamang gumagana pa. Gumagana pa kaya yan, Daddy. <laughs> Matagal na rin po kasi yan. Matagal ko na siyang hindi ginagamit. Alam niyo naman, matagal na kaming hindi nakakapag luto-luto, banding-banding ng team kain. O pag may maramihang luto na kasi ng team kain, saka kami naggaganyan, di po ba? Okay. Sa mga nagre-react nga po pala, baka hindi nakapanood ng ating mga unang vlog sa boarding house at, at medyo nagugulat bakit kami daw lumipat. Hindi po kami lumipat ng per se. I, I, I mean, hindi kami lumipat talaga. Tambayan lang po namin ito dito sa bayan kasi kailangan, kailangan po talaga namin. And na-explain ko na po sa mga previous na vlogs kung bakit. Ayan. Sa mga nagtatanong po, malayo po. Almost nine kilometers ano ang bayan?
Hmm.
Almost nine kilometers ang bayan.
Hindi walang problema sa layo, ang problema sa sasakyan, walang bumibiyahe doon.
O, o, simula sa amin, sa bukid, hanggang dito sa school ni Otep. Dito malapit kasi ito sa school po ni Otep. Ay almost nine kilometers po.
Walang pumapasok sa sasakyan sa atin.
Tapos, ang biggest problem is, wala namang pumapasok doon sa amin na sasakyan po.
Maglalakad ka pa sa kanto na malayo.
Isang kilometro pa yung lalakarin.
Halos one kilometer.
Wala po talagang way ng transportation doon sa amin papasok.
Tapos pagka rush hour, wala kang rin masakyan, punong-puno rin mga tricycle.
Wala. Hindi, meron rush hour, magbabayad ka ng mga two hundred fifty.
Tatlo, babayaran mo yung isang takbo.
two hundred fifty pesos. two hundred to two hundred fifty pesos po. Kung gusto mong ano lang, ay sabi ng iba, ba't hindi na lang si Otep umuwi sa bukid sa tanghalian? Bakit? Paano po uuwi kami eh? Magbabayad po kami ng four hundred pesos.
Tsaka yung pagod ng bata.
Saka twenty minutes din po kasi ang travel time noon.
Balikan pa.
Eh, one hour lang po ang kanyang ano.
Tsaka hindi yung pagod baga, na sa halip na nakapagpapahinga na lang dito.
Hindi naman po talaga makakaabot. Hindi yung feasible. Kahit nung araw pa po kami. Talaga nagbo-boarding house po kami. Nabuhay po kami nang nag-aaral na nagbo-boarding house po talaga. Hindi po talaga yun ano, feasible na mag-uwian. Hindi po yun possible, I mean. Hindi siya possible. Kasi medyo malayo.
Init pa.
And kung mag-commute naman, magbabayad kami ng ganun na kamahal. four hundred pesos. Talo pa kami sa ano, sa pamasahe.
Dito, dito. Ang dami dito, nakakaigip-igip ka pa na.
Dito, walking lang si Ote pag lunch.
Hmm.
And ako naman pag weekend, nagko-commute naman ako. Medyo malayo-layo naman ang konti yung sa akin. Yung school ko. Si Otep talaga, walking distance lang po ito sa school, Divine Word College.
Hmm.
O, may carrots po tayo dito kasi parang lumpia nga po itong gagawin natin. May carrots po tayo. Sasama-samahin ko na po sa pag-grind. Ayan, balikan ko po kayo pag nag-grind na po natin. Ayan. Testingan po natin ito kung gagana pa. Gumagana pa talaga. Ayan, okay na po ito. Sunod natin i-grind yung chicken. Kung kaya. Kaya naman yung chicken niya. Kasi ito naman talaga ay meat grinder din. Ayan. Nakaluwa.
Ayos ang wall clock mo ah.
Yan po, ten thirty na po.
Kay wall clock ah.
Table clock siya kasi <laughs> hindi pa ako nakabili ng mga pansabitan ng aming ano, uh, wall clock at saka ng mga, yung mga kwadro namin. Luma ako ah. Sibuyas ba naman to at saka ano? <laughs> Okay. Yan po. Tuyuin natin ang ating ano. Hinugasan ko kasi.
Tuyuin po natin. Ito naman ay kitchen towel. Kaya hindi siya dumidikit. Yung cellphone ko yun. Parang madami to. Okay, tigi-isa kami. Tigi-isa kaming pitcho. Ayan. Ayan, tabi lang po muna natin ito. Baka tumulo, Dad. May tubig yan. Kaya po natin. Liit-liitan po muna natin kasi baka mamaya biglang hindi naman masyadong makayanan ng aking grinder. Kapag malaki, bawasan natin. Bawasan natin yung size, I mean. Ayan.
Kaya.
Kayang-kaya niya.
Pwede ka palang magiling ito, no?
Ha?
Pwede pala niya magiling ng karne.
Oo, wag lang yung sobrang, yung mga balat. Itong ginagamit namin doon nila Juby. Oo, di ba? Hmm.
Ayos na.
Okay na po ito. Meron na po kaming yes. Oh, ayan po, grind na grind na po ang ating chicken. Ayan. Ito na po yung gagamitin kong mixer. Tabi ko lang po ito. At matalim. Matalim. Ito na po yung gagamitin natin. Para hindi na tayo mag, ano pa ng another bowl. Kasi bowl naman po ito. Dito na natin imimix. Sama-samahin na po natin. Lagyan din po natin ng konting harina. Ayan po, meron akong harina na may, mayroon pang breading na may lasa. Kasi, pwede na itong hindi lagyan ng mga ano, asin-asin.
Meron bang breading na walang lasa?
Ito. Oh. Malasa yung breading kasi na to, garlic. Lagyan natin siya para may lasa na. Yung clean, ano po. Oh. Mm. May lasa to eh.
Bango. Tapos, lagyan po natin ng oyster sauce. Yung oyster sauce po natin, kahit na ano lang, isang kutsara. Additional lasa lang. Yung chicken po namin pala kalahating kilo. Hindi ko matandaan kung nasabi ko. Hindi ko yata nasabi kanina. Yan. Tapos, lagyan din po natin ng mga dalawang kutsara lang na all-purpose flour para po pampakapit. Hindi po siya maghiwa-hiwalay pag nilagyan na natin mamaya. Pag inano na natin. Ni-roll. Ayan. Tapos lagyan po natin ng isang itlog. Isa lang. Hindi dalawa, hindi tatlo. Isa lang. Pero pwede naman pong dalawa kung gusto ninyo. Meron po tayo dito garlic. Ayan. Garlic. Granulated garlic. Sarap lang po kasi talaga ang lasa ng garlic. And then, meron tayong... Ah, teka, wait lang.
Sa bahay ba galing yan?
Sa bahay to. <laughs> Itong ating paminta. Ayan. I-mix po natin mabuti. Pero feeling ko matabang. Meron lang po tayong asin. Dagdagan ko na lang ng asin. Hindi enough yung ating ano na to. Yung pampaalat. O, dagdagan natin ng konting asin. May asin po tayo dito. Siyempre, likod-likod lang. O, di ba? Palikod-likod lang tayo. Meron po tayong asin. Huwag po natin sobrahan at baka mamaya sobra namang umalat. Di bali na pong matabang. Huwag lang maalat. Hindi na po yun mababago. Ayan, halong-halong-halo na po ang ating uh, mixture. Mixture tuloy. <laughs> Halong-halong-halo na po ang ating uh, meat mixture. O, di ba? Meron tayong nori sheet. Ito po yung ginagamit sa sushi. O. Di ba? Hindi ko alam kung alin ang maki, ano ba, yung makinis o yung ano. O, kahit ano na lang dyan. Pwede na yan. Ayan. Ilagay lang po natin na parang lumpia. Malinis po ang aking kamay. Ako po ay naghugas na talaga din.
Yan. Ganyan lang po ang ating gagawin. At irorolyo na parang, i-ano po natin dito at malagkit. Hmm. Irolyo po natin na parang sushi. Para pong lumpia. Si Daddy po nagjo-joke.
Hindi, seryoso ko dun.
Ayan, o, oh, di ba? Ay! Bukas.
No, kailangan nata lang ano dyan ha. Mighty Bond ha.
<laughs> Hindi masyado maganda yung pagkakaano ko.
Mga Mighty Bond kailangan dyan.
Hmm. Yan, ah.
Paano yan? Hindi tutulo.
Ba't parang ang luwag ko naman?
Hindi tutulo dito yan.
Hindi yan. Para maluwag yung aking style. Pero okay na yan po. Tapos hatiin natin sa apat. Para maliliit siya. Matibay naman po ito. Yung parang sushi roll. Matibay naman po yan. O, ayan. Ipiprito pa kasi natin yan. Mm. Yan. Ganyan lang po. O, kabaliktaran, ay kaanuhan lang ng lumpia talaga. Same-same lang sila ng lumpia. Parang madami ito ng kalahating kilo, no?
Ref pala kaya natin ba?
Oo nga. Mag-ano lang kami ng aming pangkain.
Kaso mamaya pa may uwi yan.
Kaso mamaya pa. I-roll na lang namin. Yan. Okay. Ah, mas maganda pala yung ano, yung magaspang yung nasa labas. Hmm. Hmm. Di ba? Ganyan lang po. Ganyan lang po ang ating gagawin. Paulit-ulit po. Hmm. Di ba? Yung bandang dulo ko medyo ano, medyo empty. Yes. Ito daw po, pag pinirito, ilulubog natin ng konti.
Andyan.
Mabilis lang. Pampaano daw yan? Pampa-crispy. Hindi natin, hindi ko sure. Ito po kasi ay harina. Uh, kung may cornstarch po, mas the best. Kaso wala po akong cornstarch. Harina at tubig lang po ito.
Na.
Prituhin na po natin. Maano, against the light.
Ah.
Maliwanag daw.
Yan.
Ayan, tingnan natin kung magiging crispy nga.
Chicken naman po ito, kaya madali siyang maluto. Hindi katulad ng pork, mas maano po yun. Mas mahirap prituhin. Ayan. Pwede po kayong gumawa ng mga special sauce po ninyo. Ang sauce po namin dito ay yun lang pong ano, ready-made na nabibili na sweet chili.
Si Chile.
Yung panglumpia. Ayan. Parang kailangan ko laksan ng konti, no?
Nakasama pa yun.
Kasi na, ano na siya. Yan. Tingnan po natin kung anong pagkakaiba niya sa lumpiang lumpia wrapper o dito sa nori sheet, kung ano po yung pagkakaiba, kung mas malutong ba ang nori sheet. Wow. Ayan, tingnan niyo po, oh. Parang malutong siya.
Ayun. Naubaran.
Oh. <laughs> O, diba, oh.
Umalis na yung ano, no?
Umalsa na yung chicken. Pero hindi talaga napupunit yung nori sheet, no? Oh, hindi siya napupunit. Ang expectations ko, expectation ko, mapupunit siya. Ito okay na to. Hmm. Hanguin na natin yung kahango-hango na. Oh, wala po kaming ano dito eh. Tong. Wala pala akong tong, no? Ay, parang meron. Yan, hintayin ko munang maluto tong iba. At ito, titik, titikman ko to kung anong lasa. Parang sobrang init naman. <laughs> Parang naging mini hotdog.
Ah.
Kabango. Hanguin na po natin ito. At luto na rin lahat. Ayan. Kakaiba. Ang cute ng lumpia. Ah. Yan, oh. Nakakatuwa po, oh. Mm.
Hmm.
Sarap. Ito po, tinikman ko na. Ang sarap. Kaso sobrang init, hindi ko makayanan. Lumpiang chicken na lumpiang chicken din naman siya.
Prito.
Prito. Tatlong salang din po. Shoot, aray. Mainit ang tainga ng aking kawali. Shoot. Ayan. Kakaibang lumpia. Kakaibang itsura.
Ayan. Isang salangan na lang po. At hintayin na po namin si Otep. Eto, magpapalamig lang ng konti at magtitikim po ako. Ayan. Ayan po, nakarating na po si Otep. Natikman ko na po kanina and ang sarap po. Kaso, meron pong mga seaweed na hindi ganun lumutong. Pero ganun pa man, nagdagdag po talaga siya ng added flavor doon sa ating lumpiang chicken. Mm. Mamaya yung kanin, tikman mo muna.
Sige, sige, sige.
Mm.
Sarap naman ah.
<laughs> Sarap.
Ito.
Baka gutom ka lang.
Masarap talaga.
Siyempre chicken yan eh.
Chicken eh.
So, Otep naman walang, walang chicken, hindi masarap eh. Ayan, yung iba po, nilalagyan po ito ng chili oil. Eh, may pasok po, hindi kami pwede mag chili oil. Manghang. Ako, sumasakit ang tiyan ko sa maanghang po eh. Ayan. Pwede nyo pong gayahin. Make sure lang na medyo palutong, palutungin po natin yung ating uh, nori sheet. two teaspoon, ay two tablespoon po na um, mixture ng harina, two tablespoon po ng, ano pa nga yun, isa? Cornstarch. Yun daw po yung pampalutong. Actually, wala po kasi akong cornstarch, kaya hindi masyadong lumutong talaga. Pero yun, yun, yun daw yung pampalutong sa one half cup na tubig. Ayan po. Kaya enjoy na namin. Mayroon man natirang isang walang balat na eh kasi kulang na. Ayun lang po. Thank you so much po sa patuloy po na panonood. Mabilisan lang po ang aming kain kasi may pasok pa po kami ng one o'clock pareho and mahigit na pong alas dose. Thank you so much po.